So yun, good morning, good morning mga master. God is good all the time. Yan. At ngayon ay uh, papadyak tayo mga master. Medyo maaga pa. Time check is uh, two fifty A M in the morning yan. Alis ako dito ng three A M at a-attend tayo ng uh, Pedal Forward sa S M by the Bay, hosted by uh, S M. <laughs> Yun, ang mga kasama natin ngayon, uh, pumadyak, tatagpuin ko doon ang mga taga Padis Barkada Bikers Club. Yan. So yan. So Lord, uh, hinihiling ko sa iyong mapagpalang kamay na uh, gabayan mo at ingatan ako sa aking pagpadyak patungo sa S M by the Bay upang tagpuin ang mga taga Padis Point Barkada Bikers Club. Yan ang aking samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Yan. So ang gagamitin natin ngayon mga master, to yan. <laughs> Kitang kita, walang daya. So kumpleto na yan mga master. Meron tayong ilaw. Yan, medyo maliwanag na yung ating light. Tapos meron din tayo sa, sa likod. Ayan. So ayan. <laughs> Yan, kita-kita tayo mga master. Tara, padyak na tayo mga master. At medyo madilim pa nga ah. Yan, kita oh. Yan. So yun. Ride out na nga tayo mga master. So ang layo dito mula sa Batcave hanggang S M by the Bay siguro kulang-kulang mga forty, forty kilometers. Yan. So abutin siguro tayo mga two hours. Ah, ganun mahigit kumulang. Yan. So tara mga master. Ang pagbaba ko rito, yan oh. Medyo may tubig pa. So tara, let's go. Alright.
So yun, nandito na tayo sa may clock tower na yan. Ah. Kitang kita, walang daya. three fifteen in the morning. <laughs> At uh, nandito na tayo sa MacArthur. <sighs> Ayan, ang liwanag ngayon dito mga master. <laughs> Salamat sa uh, provincial government ng uh, Bulacan. At naging maliwanag na to. <laughs> Ang buong MacArthur to. Hanggang Marilao. Dito kasi Marilao. <laughs> Mula Marilao ng tulay, kabila hanggang Meycauayan, medyo madilim pa doon. Wala pa kano. Yan. Masarap na magbike dito mga master. Kaya hindi na ganong uh, lubakan tong uh, MacArthur. Malaki na ang progreso mga master. Yan. Ito sa part na to, pag kumaliwa ka, yan na yung papuntang Philippine Arena. Yan. Pero dire-diretso tayo mga master. At dadaan pa tayo sa mga bayan ng uh, Marilao, Meycauayan, Valenzuela, Malabon, Manila, and yan. Paglagpas natin ng Manila, Pasay na, at nandun na yung uh, ating target na location ng uh, S M M O A by the Bay. So ayan. <laughs> Smooth na smooth pa rin ang padyakan natin mga master. Oh. Ang ganda ng daan ngayon. Bukod sa maganda ng daan, maliwanag pa. So yun lang mga master. Pagka ganito kaaga, medyo puro truck ang makakasabay mo sa kalsada. Ah, kanina pa yan, daming truck. <laughs> So, naglalaki ang mga truck. Ah, bibigat pa ng mga karga niyan. So, ayan, tara. At nandito na nga tayo sa Meycauayan. At ito yung Meycauayan City Hall. Ayan. Lungsod ng Meycauayan. Patuloy pa rin tayo sa ating pagpadyak mga master. <laughs> So yun, nakatawid na tayo ng uh, Valenzuela City from Meycauayan City. Yan, mas maliwanag dito sa Valenzuela, master. <laughs> Okay, kitang-kita, walang daya. Parang araw. <laughs> At nandito na nga tayo sa may uh, Monumento Circle. Yan mga master. So Monumento Circle tayo ngayon. At uh, time check ako, it's four eleven. So tumatakbo na tayo ng one hour and eleven minutes. Kaya papasok na tayo ng uh, L R T. Alright. Medyo malapit-lapit na tayo sa zero kilometer muna. Dadaan muna tayo doon. Andito tayo sa may uh, L R T. Uy, ang Padis. Uh, Padis Monumento. Okay. Alright. Ayun. <laughs> Ito yun, ang Binondo Bridge. So, zero kilometer na nga tayo mga master. <laughs> Akit tayo ng zero kilometer. Alam ba tayo ni Sir Richard? Ayan. Time check is uh, four thirty-eight. Yan, ayan tayo. four thirty-eight. Ayan tayo dito mga master. So, ayan. Punta na tayo ng S M by the Bay. So one hour and thirty-eight minutes na tayo mga master. Walang pahinga yan, dire-diretso. <laughs> Kailangan mga five nandun na tayo kasi tatagpuin natin sila sa Padis M O A. Mga kasama natin. Tapos magpaparegister pa tayo sa registration ng uh, pedal. Okay. Whew. <laughs> Ang ganda rin naging biyahe ko. Dire-diretso. Ayos, solid. <laughs> And then, <laughs> so yun, nandito na tayo ngayon at magki-claim na tayo ng uh, ating uh, kit dito sa online registration. <laughs> So yan. So thank you Lord at nakarating ako ng maayos at matiwasay. So claim tayo ng kit mga master. So welcome tayo mga master dito sa S M M O A. Ayan, at nandito yung mga taga Firefly. At kasama ko ang mga taga Paddy's Bikers Club. Ayan. Ayan, tingnan natin sila dito mga master. Mga taga Firefly Brigade to mga master. Good morning! Good morning! Good morning mga ma'am!
Good morning, sir. Sir, dito ka, sir, sa amin. Sa Hi, Sir Ian.
Okay.
Mandaleño. Ian, oh, Sir Ian. Good morning, Batman.
Good morning! Good morning! Ayan.
Ice cream good.
Picture daw muna tayo mga master, oh.
Dito, yan. One. Uy, nakita. Isa pa po. Thank you, sir.
Ayan.
Thank you.
Welcome sa Pedal Forward twenty twenty-four.
Pacer, pacer.
Ayan. Ito mga kasama natin mga master sa ano. Marami rin nag-register, oh. Ayan. So magiging ruta natin ngayon ay Pasay lang mga master.
Thank you, sir.
Master.
Ingat, sir.
Mag. Oh, ayan si Batman. One.
Papicture, papicture kami kay Sir Batman. Kasama ko to sa ano eh, kasama ko to sa sa ride ng three sixty Mayon.
Okay, ayan. Oh, picture daw. Girls daw muna mga master. Mag-ride daw tayo mga master. Good morning. So ang dami rin nag-participate dito mga master. Eh, last year nasa ano ko eh, Fairview, S M Fairview ako nag-ride. Yan. So dito ngayon ay uh, sa Mapua tayo nag-join. Yan. Ang dami rin nag-ano, participate. Mahaba na yan, oh, nandito ko una. Nasa kalagitnaan tayo mga master. So yun mga master, may kapot po tayo dito. Oh!
Yan mga potpot.
Hmm. Shout out master.
Shout out. Shout out kay Christian, di pumunta. Sayang.
O yan, ingat tayo master and God bless.
<laughs> Ingat, Master. Ingat.
Ayan, dahil palang kapotpot dito kanina pa. Ingat-ingat tayo mga kapotpot. Shoutout sa lahat ng mga kapotpot natin na nag-join dito. Sana manalo kayong lahat. Ako rin, sana. You know? Maraming salamat, S M. Uy.
Nakabol pa.
Umabol ba? <laughs> Yan, paliko na kami mga master. Ang dami, ang saya. Talagang pacing lang eh, takbong pogi mga master. Yan.
Uy, si Batman!
Hello, sir.
At yun na nga mga master. Muli nga tayo nakabalik sa starting point sa S M by the Bay. Ang dami. Saka ang ganda ng pacing. Hindi ko mapapagod, walang naiwan. Oh. Sama-sama pa rin mga master. Yan oh, yan oh. Hello tay. Oh. Dami nag-join. So salamat S M Cares. Yan, oh, kita-kita. Yan yung mga jersey na pinamigay nila. Oh. Ayan mga master. <laughs> At saka maraming pa-premyo na inilaan para sa mga bikers. So maraming salamat S M. Good.
The prizes.
So yun na nga mga master. Mula nga rito sa S M by the Bay, sa may Vikings. Yan. Ito nga po inyong lingkod, kasama ang Paddy's Barkada Bikers Club na pinamumunuan ni Sir Mike. Maraming salamat. Yan, Sir Alan, Sir Joseph. Yan. Ito nga po inyong lingkod na lagi nagtatanong. Ayos pa tayo dyan mga chong. At nagsasabing, mabuhay tayo hanggang gusto natin. Kaya galaw-galaw nang hindi pumanaw hanggang sa muli. Salamat.